Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At nandito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating pong petsa ngayon pong May one, twenty twenty-five. At sa lahat po ng mga subscribers po natin, viewers po natin dyan, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa May, yan ay five. Ayan mga idol, yan tayo five tayo. At uh, uno sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. At sa mga numero natin ito, isisimplify muna natin sila. zero plus five is five, zero plus one is one, at two plus five is seven. Ganyan din po dito sa bandang gitna. Ayan. Uh, pasensya na po sa mga ingay po ng mga sasakyan. Ayan, dito po, simplify na rin po natin. Add lang natin, five plus one is six. At one plus seven is eight. At sa bandang baba, six plus eight is fourteen. Ito po yung unang numero natin. Meron tayong fourteen. At yung kapares po nating numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine lang po natin yung tatlong numero natin. five plus one plus seven is thirteen. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong thirteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede, pwede na rin po natin matayaan yan. fourteen thirteen or thirteen fourteen. Ayan mga idol. Dyan, two digits po sila. Kaya simplify din po natin yung dalawang numero natin dito bago natin yan isumada. Unahin po natin ang thirteen. one plus three is four. At dito sa fourteen, one plus four is five. Ito po ang ating isusumada, four at saka five. Unahin natin isumada ang four, kunin muna natin yung thirteen, sumada thirteen, one plus three is four. Pwede rin yung forty, sumada forty, four plus zero is four. Pwede rin yung thirty-one, sumada thirty-one, three plus one is four. At twenty-two, sumada twenty-two, two plus two is four. Ayan mga idol. At dito naman po sa five, kukunin mo natin yung fourteen. Sumada fourteen, one plus four is five. Pwede rin dyan na thirty-two. Sumada thirty-two, three plus two is five. At twenty-three. Sumada twenty-three, two plus three is five. Ayan. At ito po yung mga numero nating nakuha na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayon pong May one. Ayan, meron tayong four, thirteen, forty, thirty-one, twenty-two, five, fourteen, thirty-two, at twenty-three. Rumble lang po natin yung mga yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan yung fourteen, fourteen and twenty-two, fourteen, twenty-two, twenty-three, twenty-three and four, twenty-three, four, at thirty-two, thirty-two thirteen. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin nakuha sa ating sumada ngayong May one. Meron tayong fourteen twenty-two, twenty-three four at thirty-two thirteen. Kaya mga sample lang po itong mga nakuha natin dito, pero kung okay lang naman po sa inyo, nagustuhan niyo po sila, eh, pwedeng pwede rin po natin matayin yung mga yan. O di naman kaya makakuha pa tayo, makapagdagdag kung ano pa po yung mga kombinasyon na nagustuhan po natin dito sa mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May one, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.